Narito tayo ngayon upang matunghayan ang panibagong update sa Roel and Reychelle Love Team serye. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kino-convince nga ni Dr. Love na huwag susuko sa kanyang pagmamahal kay Miss Reychelle. Sabi pa ni Dr. Love ay talagang gwapo siya at nag-agree din si Kalingap Rab na pogi naman daw talaga si Ryan. Kaya naman sabi pa ni Dr. Love ay dapat hindi daw siya matakot. At kahit nasa simbahan na daw si Miss Reychelle at Kuya Roel ay hanggat hindi pa ito nanunumpa at nag-I do ay may karapatan pa rin daw siya na ipaglaban ang kanyang pagmamahal sa dalaga. Grabe talaga at napakadaming sinabi ni Dr. Love nang sa ganon ay mahingkayat si Kuya Ryan na huwag sumuko kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Sa kabila naman nito ay hiningkayat ni Kalingap Rab na sumuko na muna si Kuya Ryan kay Miss Reychelle sapagkat madami pa naman daw ang ibang babae at dapat daw mas fokusan muna ni Kuya Ryan ang kanyang trabaho at ang kanyang pag-aaral. Sabi pa nga ni Kalingap Rab ay maaari daw magkaroon ng tsansa na siya ay makasama sa Kalingap na scholars. Kaya naman pumayag din si Kuya Ryan at sinabi na gusto niya din daw ng ganong scholar. Nang sa ganon ay hindi na rin siya mahirapan sa pag-aaral, pati na rin ang kanyang nanay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby.
Mr. Cool.
Sa kabilang banda naman ay nagkaroon nga ng moment na naman si Kuya Roel and Miss Reychelle kung saan ay nagbitaw na nga ng salita muli si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Sinabi nito na talagang aantayin niya ang dalaga kahit gaano pa ito katagal. Sabi naman ni Miss Reychelle ay, sure ka na ba talaga sa akin? Talaga bang aantayin mo ko? Talagang umoo naman si Kuya Roel at sinabing kahit ilang years pa daw at kahit ilang years ang dumaan ay magiging patunay lamang ito na talagang magiging patient siya sa paghihintay niya kay Miss Reychelle. Meron ding vlog na lumitaw sa isang sikat na vlogger kung saan nandun ang interview niya kay Kuya Roel. Sinabi din dito ni Kuya Roel na talagang hindi daw siya makaget over sa sinabi ni Miss Reychelle na mahal niya daw si Kuya Roel. Talagang napaginipan pa nga daw ito ni Kuya Roel. At sinabi niya na hindi daw siya makaget over sapagkat napakasarap daw sa tenga na marinig kay Miss Reychelle ang salitang mahal niya daw si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kinuwento pa nga ni Kuya Roel na 3 beses niya daw talaga napaginipan si Miss Reychelle at napaginipan niya din daw ang kanilang pag-uwi doon sa pamilya ni Kuya Roel. Talagang kitang-kita na excited na si Kuya Roel sa nalalapit na pag-uwi ng buong pamilya ni Miss Reychelle kasama siya sa Mindanao.
Ngayon'y abot kamay na kita.
Ayon si Reychelle.
Pero gwapo to.
Oh, gwapo.
Kung sa mukha lang naman ang labanan.
Pares tayo ng ilong, tangos, oh. Bigotilyo, bigotilyo.
Kung sa mukha lang ang labanan, ano?
Ha?
Gwapong-gwapo kung sa mukha lang ang labanan.
Oo, mukha lang labanan, gwapo. Wala akong itutulak sa'yo, kundi kagwapuhan lang. Kaya tuloy lang tayo. Laban tayo! Laban!
Laban.
Taas kamay!
Laban.
Laban! Yan! Hindi tayo magpapatalo pagdating sa babae. Kahit sa harap pa ng simbahan yan, basta't hindi pa nag-I love you, kukunin natin. Laban!
Kaya mo na si Reychelle, kalimutan mo na yun. No? Okay lang sa'yo na <laughs> kalimutan si Reychelle. Kasi para magkapag-focus ka na lang sa ano mo, pag-aaral.
Ano?
Opo.
Sa ngayon, bata ka pa naman. May makikilala ka pa dyan na mas deserve mo.
Siguro, Kuya Rab.
Ano?
Opo.
Pagpasok mo dito, ano, Ryan?
Opo. Tulad ngayon po, holiday, kaya nakapasok ako. Kailangan din Kuya Rab sa bahay eh, pang ano dun, pambili sa mga ano, pandagdag po.
Pangdagdag.
O kahit po may pasok ako na ano ako dito, na pasok din.
Kaya pala minsan, di ka nakakasama sa amin pag-vlog.
Opo. Opo.
Pero para sa akin, focus ka na lang sa pag-aaral mo saka dito sa extra mo, ano?
Oo.
Kasi, yun nga, at least natutulong man mga tumutulong naman sa'yo.
Meron naman.
At least ngayon may trabaho ka na. Saka, yung pag-vlog namin, di naman araw-araw, no?
Opo.
Saka mas kailangan mo kasi trabaho talaga, pang extra.
Opo. Sa Kuya Rab, malaking tulong din po ito kay mama. Itong binigay yung trabaho, Kuya Rab.
Ano siya?
Maraming salamat din po.
Bait talaga ni Ryan, bro, no? Malay mo, maging scholarship ka na ng Kalingap. Gusto mo ba yun?
Opo.
Maging scholar ka ng Kalingap?
Opo.
Bakit?
Kasi po, ano, makaka-aral na akong maayos. Sa tulong niya din po. Malaking tulong. Sa Kuya Rab, yun lang din pahiling nila mama eh.
Yun lang yung hiling.
Opo. Yung kahit di na kami pabahayan, tapos pa, ano, bigyan ng pagkain. Yung makapag-aral lang kami. Yun lang po.
Grabe.
Tapos kaya mo ba talagang maghintay? O baka naman napipilitan ka lang. Hindi mo naman talaga kaya. O kaya baka ngayon lang yan.
Hindi, ilang buwan pa tayo nagsama.
Buwan lang yun.
Oo.
Marami pang taon nang dadaan.
Marami pa nga, doon natin masusubok kung gaano tayo katatag, kung gaano ko pinaninindigan yung mga sinasabi ko. So, hindi lang puro salita-salita, maghihintay. Pero dapat unahin yung sa gawa. At doon mo malalaman na talagang sincere yung isang tao kapag ginagawa na yung mga binibitawang salita niya.
Okay naman.
Pagkatapos ko natulala, kumain na ako.
Oh.
So ayun, nagpahinga na ako, natulog.
Oh.
And sobrang ganda ng gising ko.
Oh.
And naalala ko pa din yung sinabi niya. Hanggang sa ngayon, talagang, ayun, naalala ko.
Minsan ba napapaginipan mo si ano?
<laughs>
Naalala mo na?
Oo, naalala ko ngayon.
Ano nga yung sinabi ni Reychelle, no? Kay Dr. Love?
Mahal ko po si Roel.
Grabe.
Grabe.
Ah, honestly lang. Minsan ba napapaginipan mo si Reychelle?
Oo, sa totoo lang.
Oo. Walang biro yan.
Walang biro. Siguro mga third time na. So, sobrang iniisip siguro <laughs> ganyan. Hindi naman siya dinideny ko.
Oo.
Talagang nangyari yun. And first, napanaginipan ko siya. Shinare ko sa kanya pag umaga nun.
Mm.
Kasi talagang hindi ako mapakali. Kasi nga maganda yung ano, maganda yung panaginip na yun. Andun na kami sa bahay.
Sa Malalag.
Oo, nagkikita-kita na kami ng mga pamilya ko.
Mm.
Tapos, ayun, sobrang saya. And then, doon ko nakikita yung totoong ugali ni Reychelle na talagang Mabait siya ngayon. Talagang sobrang bait niya. Maasikaso kahit nasa ibang bahay siya.
Ang importante, tatlong beses mo.
Kasi ano, tatlong beses ko napaginipan siya. Eh, kasama yung pamilya niya, di ba? Hindi lang siya, hindi lang kaming dalawa sa eksena na yun sa panaginip ko.
Oo.
Pati yung pamilya andun, supportive, ganyan.
Meaning daw, sa amin naman kasi, kapag napaginipan mo yung taong yun, yung taong yung nasa panaginip mo, iniisip ka.
Misis na. Oo.
Oo, minsan, kapag hindi tayo nakakatulog, pag parang kibo tayo ng kibo, parang, oo, ibig sabihin nun may, oo,
Oo. Mukhang hindi ka mapakali. May nag-iisip sa'yo. Ayos. Ay. Ayos.
iniisip ka. At tingin mo ba, <laughs> si Reychelle yung yung iniisip ka kapag, ano,
Ayos. Hindi naman tayo assume. Siguro ano, na ano lang.
oo. Pero kung malaman mo siya, siyempre, di ba?
Kikilig.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!
Ng tulad mo ay.